Nakaupo si Jared, nag-iisa para kumain. Dumating si Marco kasama ang kaibigan.
Uy, Jared, parang pagkain ng pusa yung kinakain mo ah. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Mahina, tahimik, bono ka pa rin.
Hindi ko naman ginugulo ang buhay ko.
Aba, sumasagot na si Mahiyain. Baka mapikon ako.
Tama na, Marco. Ano ba iniisip mo
Huwag na sila na sa isip, Miles.
Inaasar.
Uy, para ka naman baboy na nakatulala dyan.
<laughs> Oo nga, no.
Sakit yung magsalita. Bakit yung katawan niyo maganda?
Pagkatapos ng klase, pinatawag ni Ginang Shani si Marco.
Napapansin ko nga ilang beses mo na inaasar si Jared. Bakit mo nga ba nagagawa iyon?
Ewan ko po, ma'am. Parang nakakatawa lang po kasi siya minsan at parang ang hina niya.
Hindi lahat ng tahimik ay mahina at ang tunay na malakas ay hindi nang-aapi.
Lumabas si Marco sa silid-aralan dahil napagtanto niya na hindi tama ang ginagawa niya.
Bakit ko nga ba siya inaasar? Dahil ba masaya ako? O dahil may gusto akong patunayan? Pero sa totoo lang, parang may kulang. Hindi ako masaya.
Kinabukasan, pumunta si Ivan at Marco para humingi ng tawad kay Jared.
Jared, pasensya na sa mga nasabi ko sa'yo noon. Mali ako.
Lahat tayo pwedeng magbago kung gagamitin lang natin ang isip at kilos mula sa ating mga puso. Ang isip ay ginagamit upang unawain ang tama sa mali, habang ang kilos loob ay kusang loob ng paggawa ng tama mula sa sariling desisyon, hindi dahil sa takot o utos ng iba. Smile!